Buenos dias, damas y caballeros. FAMAS Award worthy ang aksyon ni Migz Zubiri, former Senate President Migz Zubiri, ha, sa pagtutol dito sa mga panawagan na buwagin na <laughs> ang Senado dahil nagiging useless na talaga ito sa taong bayan, ha, kumpara sa billion-billion, if not trillions of money na binubuhos dyan. Kasama na yung trillions, ha, trillions ata yan. Mga 8 to 15 billion at trillion ata basta malaking pera ang binubuhos natin sa paggawa ng new Senate building. Ha? Billions upon billions of money ata, mga 30 billion ata yan. Ha? Yung ginagawang building dyan sa I think Parañaque o Global City or Parañaque area na ba yan? So, kumbaga, we begin to ask ourselves, ha? Worth it pa ba gastusan ang Senado kung puro nakikita natin, kung hindi tanga, selfish, unpatriotic, or puro criminal na lang? Criminal na lang ang nandyan na muntik na sumali dyan si Pastor Apollo Quiboloy, ha, di ba? Kaya ito si Mama Mia, sinusuka na niya itong mga senador na ito. So marami, marami na mga panawagan kahit no less than the another former Senate President and now Presidential Legal Advisor na si Juan Ponce Enrile, sinasabi na rin na malakas ang public opinion calling for the disbanding of the Philippine Senate at calling for the kuwan na lang removal from the political structure of government.
Itong Upper House of Congress. At lalo na ngayon, yung mga nadagdagan dyan, ganun rin. Mga trapo rin mga politiko sa 20th Congress. Mas muntik na rin nakapasok yung isang clown na si Willie Revillame. So ganun kababa na talaga ang institusyon that we call the Upper House. Mukhang mas nagiging matino pa sa mata ng tao ang Kongreso, although notorious rin naman yan sa mga pork barrel at saka sa mga ayuda. So, kaya ngayon na marami nang lumalakas ng lumalakas yung panawagan, palakas ng palakas ang public opinion towards the removal of the Senate from the Philippine political system and government structure, ha? Marami sinasabi. Kung useless naman, buwagin na natin. Kaya pero tutol si Migz Zubiri dito. Sabi niya, although inaamin niya na diktador na si Senate President Chiz Escudero, pero sabi niya hindi pa raw ito sapat na justification para buwagin ito. Ang problema lang ito, si Zubiri nakakalimutan, si Migz Zubiri nakakalimutan niya na siya rin ang isa sa mga malaking dahilan at rason kung bakit gusto na ng mga tao buwagin ito. Ha? Kung maalala natin, siya yun na hinayaan si Bato de la Rosa para gumawa ng series of hearings dito sa fake PDEA leak. Ha? Kung hindi pa siya tinanggal, hindi pa napigil, ha, yung mga hearings ni Bato de la Rosa kahit wala nang patutunguhan. Ha? Pinadelay ng pinadelay hanggang kung saan saan na napunta. Yun, nung napunta na kay First Lady Liza Araneta Marcos, yun, <laughs> saka siya tinanggal at ni-replace ng bata nila si Chiz Escudero, na trinaydor <laughs> naman sila ngayon ni Chiz Escudero na napunta na sa mga Duterte. So talagang wala talagang loyalty, wala talagang sense of loyalty, sense of patriotism ito mga senador natin. Kaya talaga naman dapat buwagin na. Pero tutol dito si Migz Zubiri. So panoorin muna natin and then mag-react tayo sa pahayag ni Migz Zubiri.
I've been a member of the majority. I've also been a majority leader for three terms, and I've also become the Senate President. So for me, committee, okay na yun. Sa inyo na yung mga committees. Wala ako dyan. Ang tinitignan ko na lang na yun, ang integridad ng Senado bilang institusyon.
Senator institution.
And let me say this, ang sakit ng aking dibdib nung isang araw na pakinggan ko under a news program in the afternoon on my way home, pinag-uusapan nila itong issue ng
Iyak ka na. Iyak ka na.
impeachment. Sikat na ano to, sikat na announcer po ito sa hapon. Hindi ko na babanggitin ko anong station.
Blind item. <laughs>
Ang sabi niya, hindi na lang kasi, ang sabi kasi niya, eh kung ayaw ng mga senador, di mas mabuti pang buwagin na yan, Senado.
Ah.
So I said, "God damn it, that is exactly what we don't want to hear bilang senador, na walang saysay ang Senado.
Naapektuhan na.
Na wala na tayong saysay.
Wala. Wala.
Bakit pa? Mas magulo pa nga kayo daw. Sabi, sa simbahan kahapon, ano bang nangyari sa inyo? Mas magulo pa kayo sa house.
Tama.
Yan ang dating natin dito na yun. So, I've never heard that in my almost 25 years in public service. For every legislator, ang pangarap nila maging senador. Parang judge yan eh. Parang judge, gusto mo maging Supreme Court.
Supreme Court, Associate Justice.
Yeah. Abogado ka, gusto mo maging Associate Justice of the Supreme Court. Yan ang gusto nila. Dahil nakikita nila yung integridad ng Supreme Court. This is the policy-making body, this is the conscience of the nation, di ba? So, the Senate has always been, as I've said,
Conscience of the nation. Wala nga kayong konsensya lahat dyan eh.
the last bastion of our country, last bastion of democracy for our country. So, parang pag wala na silang pag-asa sa executive, wala na rin silang pag-asa dito sa lower house, akyat tayo sa Senado kasi papakinggan tayo ng senador because we are a mandate of national scope, national in scope, di ba? It's not only local, but it's national in scope. Kaya pag sinasabi na lang buwagin na yung Senado, wala nang saysay yung Senado, napakasakit para sa akin because in my 2 years as Senate President, yan ang inalagaan ko. Kaya inaway ko nga yung People's Initiative. Katakot-takot ang black propaganda sa akin. Di na ako nakatulog. Pag check up ko, yung aking blood works, pula, pula lahat. Pula lahat. Talagang Magna cum laude ako pagdating sa mga resulta ng aking blood test. Dahil nga sa dinidibdib ko nga yung pangyayaring iyon. And of course, we all know, kung natuloy po yung People's Initiative na yan, that fake People's Initiative, then naging inutil ang Senado at baka wala ng Senado na yan. We would have been a unicameral Congress or a parliamentary system nang namumuno, iilan lamang mga makapangyarihan. Kaya at that time, when we defeated the fake initiative, People's Initiative, nagpa-SWS at Pulse Asia kami, the Senate was one of its highest ratings, almost 70 plus, 78% approval rating ng Senate. And then even my approval rating at the time, which is normally middle ground lang, mataas sa over 60 plus percent yung aking approval rating at that time, net satisfaction rating. So, dahil tuwang-tuwa yung tao na pinaglaban natin yung institusyon as the last bastion of democracy. Now, I don't know what's going on. No, I really don't know what's going on. So if you ask me, let me repeat what I said. I'm not satisfied with the leadership of the Senate, with due respect to the Senate President. Maybe there could be improvements to be made to how we are handling the Senate, right? It's not a matter of position. It's not a matter of committee.
Yan. So, iyak na iyak na siya. Yung narinig niya, sabi niya, in his 25 years as senator or from congressman to senator, ngayon lang niya narinig na may mga panawagan na buwagin na ang Senado. <laughs> Ha? So this means kuha na talaga, isinusuka na talaga ng mga tao ang Senado, lalo na yung actuations nila. Ha? Tingnan nyo ha, magkano ang ginagasta natin ha? Buti pinadala ito ng VAT team sa akin ngayon lang. Ha? Ito 2020, ito lang napadala nila sa akin available. 2020, pinapalabas yung offices ng 24 senators kumita ng 2.2 billion. Binadgetan ng 2.2 billion. So 2.2 siguro ngayon, basta baka 5 billion na o 6 billion na ang budget natin sa Senado yearly. At lumalabas dito, kada senator ay gumasta ng kada opisina ng Senado, gumasta or kada senator gumasta ng over 116 million yearly, 116 million yearly. Ha? At hindi, ito pala, yung 2022 General Appropriations Act, yung kabuuan pala gasto sa Senado, almost 10 billion. So siguro ito mga 20 billion na. Ha, 20 billion.
In 2024 pala, 13 billion ang budget nila. So, worth it ba? Worth it ba? Ha? Itong kwan nito? Itong ginagasta natin na o siguro for the 2025 budget, mga 14 to 15 billion. It's not worth it. Ibigay na lang yan sa tao. Kung ganyan, i-abolish na lang ang Senate. Ha? So, nakakatuwa itong si Chiz that pa-drama-drama pa siya na very concerned siya, very nangiyak-ngiyak pa siya na marami nang humihingi ng abolition of the Senate. Pero nakita naman natin yung pahayag niya, siya yung sinabi na witch hunt lang ang impeachment at na pinapalandakan pa niya yung boto ng tatay niya na si Joseph Zubiri, na kaibigan ko pa naman, na kongresista ng Bukidnon, na hindi ito nag-sign sa impeachment complaint laban kay Sara. At sabi niya dahil dito hero sila. Hero sila sa lugar nila sa Bukidnon. At sabi niya, siya, kung siya daw, kung personal view niya, hindi daw ito. Kumbaga ina-agree niya yung grounds ni Sara para i-dismiss ito, yung impeachment, kasi sabi niya hindi daw dapat lumundag ang impeachment from the 19th to 20th Congress. Eh hindi pa nga siya bumoto, hindi pa nga niya narinig yung mga, nakita yung mga ebidensya, piniprejudge na niya ang issue. So, halos lahat naman sila, halos lahat sila, pwera lang kina Risa Hontiveros na medyo kwan pa rin, medyo neutral pa rin, pero halos lahat sila na prejudge na. Lalo na yung mga senator na nagsanib puwersa kina Chiz Escudero, kina Jinggoy, na talaga naman desidido na talaga patayin yung impeachment complaint. Pero in a way, ako mismo personal, ang masasabi ko dyan eh, at yun, sinabi rin pala ni Zubiri, siya yung nagsabi na witch hunt lang yan, no? Kaya yung impeachment laban kay Sara. So, ang masasabi ko lang yan, siguro kung hindi na talaga mapigilan yung pagpatay ng impeachment, okay na lang patayin nila. Para naman siguro that dahil dito magpi-people power ng mga tao at dito makikita ang resulta, baka magkakaroon tayo ng bagong konstitusyon at sa bagong konstitusyon wala na ang Senado <laughs> natin. Na-abolish na ang Senado sa another system of government. So at maalis sila at ma-elect ng mga panibagong senador. Yun na lang siguro <laughs> yun na lang ang para ma-kickstart itong reform ng gobyerno, ha. So yun lang po ang quick vlog natin dito sa issue na ito. Again, thank you very much everyone for watching.
Sa mga nauna, si 2011 Mama Mia, si Ferdinand San Juan, si Joker the Clapper, si Joel Humo, ha, si Nelson Tragura, and many others, ha, na humabol, si Dirial Chua, thank you very much. Ha? Si Romy Dimero and everyone else, thank you very much for joining me in this vlog. Medyo marami na tayong meeting today. At susunduin pa namin yung anak namin sa airport na uwi dito. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.